Importante din talaga kahit dito sa bahay, meron ka rin talagang naaayon lamang sa gusto nyo, pero para sa akin na try na subukan ko, masasabi ko naman na worth it siya. Dalas na rin talaga ang pag-uulan-ulan ngayon kaya mas importante pa rin talaga ang kalusugan ng ating pamilya. Handa lamang ang katol, dalawang piraso ay mas maigi. Idaan mo nga ito sa tubig, basa-basain mo hanggang maya-maya ay three to five minutes ay tutuyo na yan. Kita nyo naman siya kung paano agad-agad matutuyo at mabilis lamang to, at ihanda na nga ang maliit na mangkok o bowl na kahit di nyo na ginagamit. Dahil dito natin yan lalagyan. Kung sa tingin nyo naman ay okay na ang ating katol, hiwa-hiwain nyo to ng maliliit lamang. Tignan nyo at sundan nyo lang dito yun sa video ko. Dinaan nga natin ito sa tubig para hindi rin ganong kaamoy ang ating katol dahil lalo na sa may mga bata dyan sa inyong bahay. Pinutol-putol ko na nga ito ng maliliit at nilagay ko lamang ito doon sa mismong lata lamang na meron ako. Pero kung meron kayong bowl na hindi nyo naman na ginagamit, ayun ay pwedeng pwede yung mangkok ba? Pwedeng pwede yun. Hindi pa yan, meron pa tayong dapat gamitin. I-ready nyo rin po ang seventy percent na alcohol kung meron po kayo. Pero yung nagamit ko ay forty percent lamang din po dahil ayun lang ang meron dito sa bahay. Kinailangan ko din kasi to dahil malapit kami dito sa likod namin, abay may kanal, kaya kailangan na kailangan ko dito para na rin sa anak ko. Katuwang mo rin talaga sa oras ng kailangan. Ito lang din, kaya tinry at sinubukan ko at shinare ko na rin sa inyo. Lamang po ay depende sa inyo kung gusto nyo rin pong subukan o hindi ay okay lang din po. Pero nung sinubukan namin, okay naman dito sa bahay. Dahil sa panahon ngayon, mas kailangan na kailangan ko rin ito. Kung sa tingin nyo naman po ay okay na ang ating pinutol-putol na katol, lagyan nyo na po ng seventy percent alcohol kung ano pong available na meron dyan sa inyong bahay. Idirekta nyo na pong ibuhos dyan, depende po sa dami, pero mas maganda po ay madaming alcohol. Pagkatapos po lagyan nyo ng lime. Dahil sa amoy pa lamang ng lime ay nako, doon pa lang lalabas yung aroma dahil nga wala rin tayong ganito ay D I Y D I Y lang, nako, kalamansi lang talaga ang meron ako. By Diyos ko, paggipit talaga sa kalamansi na lang din kumakapit, charis! Ito lamang din po ang meron ako dito sa aking bahay at kung may lime naman kayo, mas mabuti, mas maganda, mas effective din talaga yon. Ito'y sinishare ko lang din po sa inyo dahil ito'y para din sa inyo, lalo na kung may mga anak kayo dyan sa loob ng bahay at mas maigi na ang kaligtasan din nila. Kung sa tingin nyo ay okay na, halu-haluin lamang ito pagkatapos ilagay nyo lang kung saan parte ang madalas talagang may pumupuntang lamok, doon at doon mo ilagay. Ito'y po pwede sa taas ng cabinet, basta safe ang lalagyan, pwede sa ilalim ng upuan, pwede din sa gilid-gilid lamang. At syempre, yung malayo-layo sa bata, yung hindi niya rin mahahawakan at hindi niya rin talaga mapaglalaruan. Importante din talaga kahit dito sa bahay, meron ka rin talagang pananda o proteksyon para sa kanila. Pagkatapos nga nito, Tumatagal naman siya ng two to three days, depende ho yan dun sa ginawa nyo. At syempre po, doon din sa dami ng alcohol na nilagay ninyo. At hanggang dito na lang, na-share ko lang din po ang na-experience ko dito sa ginawa ko dito sa loob ng bahay dahil mas maigi na rin din talaga ang ganito. Yun lang, salamat po!